Ka-Epi, pasensya ka na dito sa hinanda ko.
Nagabala ka pa, Katano.
Bakit bigla yata kayo napasyal?
Kaya kami na parito para alamin kung ano ang mga galaw ni Putik ngayon.
Ang masabi ko, Ka-Epi, maraming natatakot magsalita tungkol sa kanya at sa kanyang mga tauhan. Malupit sila sa mga sagabal na gawa nila ngayon. Mabilis ang hatol.
Ah, ganun ho ba? Eh, saan naman namin siya maaaring makita?
Eh, matagal nang tatago si Nardo eh. Sapul nung mapatay niya ang mga ahente ng NBI. Natunugan niya siguro, hinahanap siya ng mga otoridad.
Napagsabihan siguro ng padrino niya. Alam namin maraming politikong nagbibigay sa kanya ng proteksyon.
Si Nardo maingat. Pero yung mga tauhan niya, lalakas ng loob. Lalo na yung si Emong. Kung saan-saan lang gumagala dito sa atin yan eh. Kung ako sa'yo, unahin ko yung sanga, bago yung ugat. Ka-Epi, paalala lang. Kung magkikita kayo, huwag mong hayaan makaapak sa putik. Kasi nandun ang bisa ng kanyang anting-anting eh.
Salamat sa paalala mo, Katano. Pero titiyakin ko sa'yo, pag nag-abot kami, hindi sasayad sa lupa o sa putik ang talampakan niya. Salamat ulit, Katano.
Oh, dito lang ako.
Sige. Sige.
O, sige.
Sir, hindi ko malapit-lapitan. Hindi ko na sinundan. Baka makahalata eh. Pagawi sa inyo riyan. Sa direksyon yan. Yes, sir.
Huwag mo ituloy. Alalahanin mong hindi ka nakatapak sa putik ngayon.
Partner, palagay ko yan. Puro tattoo ang katawan ng boyfriend mo eh.
Ben, ilang ulit ko bang sasabihin sa'yo, hindi ko nga boyfriend yan. Nanliligaw pa lang yan, no? Saka hindi ako papatol sa mga...
Akala ko ba gusto mo hapon?
Napipiko na ako sa'yo, ah. Ay, excuse me. Doc, ano na ho nangyari?
Mrs.
Ah, miss pa ho ako.
Huwag ho kayo mabibigla. Hindi ho namin nailigtas ang kasama niyo.
Nagkaroon ho siya ng atake sa puso.
Dala ng tensyon. Ginawa na ho namin ang lahat pero hindi niya nakayanan.
May problema, Dok. Hindi namin alam kung sino kamag-anak niya dito eh.
Oo nga ho eh. Sa katunayan, dumadalaw lang ho siya sa akin nang biglang inatake.
Ibigay niyo na lang po ang pangalan at address at kami na po ang bahalang mag-inform sa Japanese Embassy.
Aha.
Halika kayo, sumama kayo sa akin.
上をチェックしろ。
Ate! Asan Tanaka?
Bossing. Bossing. Alam na po namin kung saan nakatira si Dina.
<clears throat> Salamat. Pero pag kumakain ako, huwag mo ko istorbohin, ha? Sige, sabihin mo sa mga bata, humanda sila lahat.
Bakit? Partner, ano nangyari sa'yo? Uy, ano nangyari? Ah! Totoo ba ito? Ang daming pera nito ah! Saan galing ito? Ha?
Naiwan ni Tanaka.
Wow! Paano to? Ano gagawin natin dyan?
Anong paano to? Akin na to. Tsaka ikaw, solve na problema natin, partner. Di ba kaya hindi ka makauwi dahil naisanla mo yung lupa ng tsamaring mo? Oh, mababayaran mo na. Ako naman, hindi na ako magja-Japan. Mag-a-around the world na ako. Gusto mo sama ka?
Oo, sama ako kahit saan. Ang ganda mo yan, dami-daming pampera. Kahit bodyguard mo ako. Uy, ang ganda nitong baril ah. Arbor ko na to ha.
<laughs>
Pwede naman natin. Partner, yaman na tayo, balik naman oh.
Ang bango ng dolyares. Dito lang muna. Ay, wag na lang.
Ano ba naman, binibitin pa rin ako. Ano ba? Sige na.
<laughs>
Ayan!
Hindi man lang ako nakapunta sa libing ng nanay mo. Hindi ko kasi alam eh. Dinomolish na pala yung dating lugar nyo. Ito nga tirahan nyo, ang tagal bago ko natuntun eh.
Matagal kasi bago ka nagpakita sa akin eh.
Okay itong bagong lugar mo ah. Asensado ka na pare ah.
Kung alam mo lang. Pero mas gusto ko pa sa dating lugar namin. Siya nga pala, pare. Saan ka ba naglalagay ngayon?
Sa Antipolo, dun sa Mayamot. Ginawa akong caretaker nung warehouse ni Mr. Chong. Yung bang dating pinupuntahan natin nung araw, yung abandoned.
Oo nga. Yung maluwag na compound.
Oo yun.
Doorbell mo.
Sandali lang, pare, ha.
Sige.
Magandang umaga ho.
Magandang umaga rin ho. Ano bang atin, sir?
Ikaw ba si Brando Aguilar?
Ako nga ho. Bakit ho?
May reklamo laban sa'yo si Miss Teresa Villaroman. Iniimbitahan ka namin sa presinto.
Ano naman ho ang reklamo ni Teresa sa akin?
Pinatay ang kanyang amang si Mr. Villaroman. At ikaw ang suspek. Pare, nauna na ako sa'yo, ha?
Sige. Hello?
Sir, saan ho dito si Brando Aguilar?
Brando, may bisita ka.
Bossing! Irma?
Bossing, okay ka ba rito? Dinala ka namin ng pagkain.
Salamat ha.
Brando, bakit mo ginawa yun? Kaya pa naman naming magtiis sa kinilalagyan namin eh. Paano ka na ngayon?
Irma, totoong nagalit ako kay Villaroman. Pero kung kaya mo pa rin akong paniwalaan, sasabihin ko sa'yo, hindi ako ang pumatay sa kanya. Irma, hindi ako kriminal.
Pero Brando, mayaman sila. Kaya nilang kumuha ng mahusay na abogado. Kaya nilang baluktutin ang tuwid at ituwid ang baluktot. Brando, tayo ang mahirap. At kahit saang parte, pailalim tayo sa kanila.
Pero ang totoo'y totoo, Irma. Kahit saan kami makarating, ipaglalaban kong wala akong kasalanan.
Teresa, ipinangangako ko sa'yo, magkakaroon ng katarungan ng pagkamatay ni Uncle. At tinitiyak ko, pinakamabigat na parusa ang matatanggap ng Brandong yun. Nakaset ng court hearing. Nakahanda na rin ang star witness natin para humarap sa korte.